Nag-aalangan man, pumayag ang inang si Catherine na makasal ang anak na si Crisel sa lalaking mas matanda kaysa sa kanya. Pero laking gulat na lamang ni Catherine nang malamang mayroon pala dapat na palang mas matinding dahilan para tutulan niya ang pagsasama ng dalawa.
Ang pagpapakasal ay bunga ng isang pagmamahalan. Kaya naman ang inang si Catherine, hindi na hinadlangan pa ang kagustuhan ng anak na si Crisel na magpakasal noong Setyembre taong two thousand nine. twenty-one anyos lang daw noon si Crisel at ang lalaking kanyang pakakasalan, sampung taon ang tanda sa kanya. Basta't ang mahalaga raw na dama ni Nanay Catherine na malinis ang intensyon ng lalaki sa kanyang dalaga. Mahalaga raw ito sa kanya lalo pat na-diagnose ang anak niya na may sakit na bipolar disorder o yung pabago-bago ng nararamdaman.
Kinausap ko si Ken na uh, may sakit si Crisel na bipolar one. Ito yung klase ng sakit na minsan wala siya sa sarili niya. Na-research niya na kaagad sa internet. Alam niya na daw kung paano ititreat. Kumbaga, na, naramdaman ko sa kanya na sincere siya.
Pero sa kalagitnaan daw ng pagsasama ng dalawa bilang mag-asawa, nagdalang tao si Crisel at dito na nagbagong ugali ng kanyang manugang na si Ken. Kaya naman di na raw siya nagtaka ng noong nakaraang Oktubre, tuluyan na umanong iniwan ni Ken ang kanyang asawa at anak.
Ano, buntis ako noon, gusto ko bumili ng gamit ng baby. Ayaw niya akong bigyan ng pera. Pinagmumura niya ako.
Nung actual na nakita ni Ken, yung reaction ni Crisel, yun yung hindi niya matanggap. Tapos unti-unting nangyari, uh, hindi na siya umuuwi. Tapos pag umuwi man siya, naghahakot siya ng gamit niya.
Masakit para kay Catherine na makitang iniwan ng lalaki ang kanyang anak, pero doble ang naging bigat ng kanyang kalooban nang malaman niyang hindi pala unang asawa ni Ken ang kanyang anak. Taong two thousand one, ikinasal umano sa isang babae ang kanyang manugang.
Ah, nung naglalakad ako ng mga birth certificate ng anak ko, napansin ko yung CENOMAR. Nagulat ako nung lumabas yung result na pangalawa na pala si Crisel na pinakasalan.
Ipinakita sa amin ni Nanay Catherine ang mga dokumentong kanyang nakalap at malinaw nga na dalawa na ang pinakasalan ni Ken. Walang magawa si Catherine kung hindi aminin kay Crisel ang nadiskubre kahit na ikadudurog ito ng puso ng anak.
Pero hindi pwedeng hindi niya malaman kasi nga uh, karapatan niyang malaman yun. Plus, tinimingan ko lang na okay siya. Kaya lang, syempre, ngayon, pag naglalakad kami ng nullity marriage niya, uh, umiiyak siya kasi nga napipil niya, naging mistress siya. Yun. Hindi ko alam yung kaso na pwedeng ipataw sa kanya kung ano man yun.
Tanong ngayon ni Nanay Catherine, may habol nga ba si Crisel sa lalaking kanyang pinakasalan? Kung meron man, ano ang pwedeng maging parusa sa lalaki? Yan ang ating sasagutin live dito sa Attorney on Call.
Para talakayin ang kasong yan, kasama natin ngayong hapon si Attorney Apollo Atencia, ang ating attorney on call ngayong hapon. Attorney, magandang hapon. Welcome back.
Magandang hapon.
Magandang hapon, attorney.
Hi, good afternoon.
Ayun, unahin muna natin, anong implikasyon? Siyempre, nakakita na nila may ebidensya, attorney, na dalawa ang pinakasalan. Anong pwedeng habulin sa kanya?
Mm. Um, hindi, da, may karapatan siya magkaso ng bigamy. In fact, i-advise pa yan.
Mm.
Okay.
Nakasuhan niya ng bigamy. Ang bigamy nangyayari yan kapag ang isang may asawa ay nagpasawa uli habang ang kanyang unang kasal ay hindi pa na legally dissolved.
Mm. Aha.
Oo.
Ngayon, bakit kailangan i-advise sa kanya? Sapagkat pwede siyang makasuhan ng unang asawa.
Ayun.
Okay.
Sapagkat itong bigamy ay isang krimen kung saan pwede maging dalawa ang biktima.
Mm.
Ang unang asawa at ang pangalawang asawa.
Okay.
Depensa na lamang na pangalawang asawa na hindi niya alam na kasal ang kanyang
Mm.
Mhm.
napangasawa at that time they were married. So the best defense is offense.
Mm.
Mm-mm.
Mm.
Kasuhan niya yung lalaki upang yung unang asawa ay hindi na rin magkaso laban sa kanya, kundi dahil lamang, laban lamang doon sa lalaki.
Ah, ibig sabihin itong si Crisel, pwedeng siya pa yung makasuhan.
Yes, yes.
Oo, yes.
Ay, nako.
Dahil nga, ang, ang implikasyon nito, dahil may asawa pa, hindi legal yung kanilang marriage.
Mm.
Yes, yes.
Parang ganon, oo.
Um, ang pres- hindi kasi pwedeng i-presume ng batas na hindi mo alam ang pinapasok mo.
Oo.
Ah, ah.
So ang presumption dyan ay pumasok ka sa pangalawang, nag, nag-asawa ka, alam mo ang uh, anumang dapat mong malaman.
Mm. Mm.
So it's a matter of defense on the part ng second wife na sabihin hindi niya alam.
Mm.
Kaya ang pinakamaganda dyan, kasuhan niya kaagad yung unang asawa, ay yung lalaki, upang sa gayon, eh, makakalabas na rin siya sa gusot na
Okay. Mm-hmm.
Ayan.
to.
Sana nanonood sila. Ano?
Oo, si Ginang Catherine tsaka si Crisel.
It, ito, mali, linawin lang natin. Itong kasal ni Crisel tsaka nung asawa niya, eh, ano to, void ab initio, ika nga. Walang bisa ito.
Ah, void ab initio yan, walang bisa.
Mm.
Not binding.
Um, on the presumption ah, na nakasunod sila sa mga requisitos.
Oo.
Mm-hmm.
Kasi ang uh, pagkakaalam ko, parang ang nag-ayos ng second wedding, second marriage yung lalaki.
Mm-hmm.
Alamin nung, uh, ni, anong pangalan niya?
Crisel,
Ni
Si Crisel.
Crisel.
Crisel, kung merong marriage license nung siya kinasal doon sa lalaki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
Kasi kung walang marriage license, walang second marriage to speak of. So walang bigamy.
Okay.
Oo.
Okay.
Kaya dapat alamin ni Crisel na lahat ng requirements
Kung,
Mm-hmm.
ng kasal, eh, na-comply nila
mm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
nung lalaki bago sila nagpakasal.
Okay. So ngayon, yung lalaki pwede siya makasuhan ng bigamy. Ano ang parusa niya? Para dun sa mga manloloko, makinig kayo.
Oh, nako, ang uh, kasong bigamy, mabigat yan. Kasi ang jurisdiction niya nasa Regional Trial Court.
Oo. Parang ang dami nung nag-react dito, no?
Nasa, oo nga eh.
Marami bang may pangalawang asawa?
Oh, ang penalty, ang penalty niya eh, nasa six years to one day to twelve years.
<laughs> Ano ang, uh, sige, makinig kayo sa penalty.
Mm-hmm.
Okay.
Mm-hmm.
So, uh, ganun siya katagal na nasa kulungan.
Mm-hmm.
Oh, ay ganyan kagrabe ang uh, offense na yan. So,
Mm.
Six years to twelve years.
six years and one day to twelve years.
Mm.
So, walang probation yan. Ibig sabihin eh, diretso kanyan sa
Okay.
Walang bail yan.
parehas. May bail yan.
Ah, magkano ang bail?
May bail.
Naku, teka, huwag na natin paalam kung, kung, uh, kung, kung mura.
Baka mura lang, partner eh. Baka, baka lumakas ang loob nitong uh,
Oo, oo, oo.
Oo nga, sige, sige.
asawa ni Crisel eh.
Oh, at saka, if I may add, no, pwede niyang kasuhan din yung uh, baba, lalaki ng suporta dahil
Et, mm, sige, go ahead.
Mm.
may anak siya at alam
Mm-hmm.
Ayun, oo.
ko dito nag-ugat yun nang hindi nagbibigay ng support at siya sinis, minumura, sinisigaw pag humihinga, uh, pag siya humihingi.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Violation, ano, it's a, it's an act that violated the law that acts of violence against
Women and
Women.
children and women.
children. Ah.
Mm-hmm. Yun ang mas mabigat.
Yo, so papasok yun doon.
Mm.
Mabigat din yun kasi pwede mag-issue ng temporary protection order kung saan habang naglilitis, ang lalaki ay makukumpel na magbigay ng suporta.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alright. So, ibig sabihin, may karapatan pa rin si Crisel na humingi ng sustento para sa
Okay, malinaw yun.
Yes.
kanyang anak. Bukod pa doon, pwede mo pang kasuhan, Crisel, no? So, yun ang dapat na gawin para, of course, hindi rin siya makasuhan, no?
Yes, yes.
Kung
Mm-hmm.
Oh, yes, oo.
talagang merong ah, isa pang asawa na nauna.
Ayun ang maimportante.
So, dalawa yung magiging approach. Kasuhan mo yung asawa mo at humingi ka ng suporta.
Mm-mm.
Suporta.
Yes.
Mm-hmm.
Alright. Thank you.
Maraming salamat kay Attorney Apollo Atencia.
Okay.